Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint. Trip lang lagi sumagad hanggang sa amat ay tumalab. Hope umangat gasolina smoke ng down yeah. May nagabang ng trash, may kunwari nga ako ina-up. Kala nila nakuha na aking trust, yeah. Paa gustong lumabas, pakiramdam gustong gumaan. San ba dadalhin di alam kung saan. Dami na nang dumaan, parang di na kayang tumagal. Buti na lang thank you to my God. Kala nila tingin sa sarili tumaas. Nalaman lang naman anong sariling halaga. Ayaw ng palabas, bahala sinong tumanggap. Tunay alam kung sino ba ako talaga. Pag nagkakaroon dami ng gustong tumikim, ho. Natatanaw kung ano ang papalapit dough. Sira na ang tiwala, di bukas ang pinto. Pili lang kung sino ang bibigyan ng info. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint. Laban palagi kung anong tumapat, yeah. Minsan walang reaksyon kasi namanhid. Bingi na ako kung sasabihin lang laman di mo ako gusto sa akin, ano naman bitch. Mga nawala hindi naman yun kawalan. Hanggat meron akong ako di nawawalan. Saan dyan para sa akin ayos na ako't masaya. Mga nakasama sa akin di nakasama. Bata pa lang nakasanayan ng mga bawal. Pero mali ko at mga sala merong aral. Di ko ginusto na ganito ang dinaanan. Huwag kang mapikon, lahat tayo makasalanan. Di na humiling kung anong dumating, salamat. Oo nga humingi ako pero ng patawad. Pasensya na at umikli na rin aking tiwala. Di porket ay humindi meron na akong hinala. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint. Totoo lang palagi oh, walang shit. Nasa bilog mga ginto walang snitch. Yung naniwala hindi kumalastik. Mga bagay tinuklas walang hint.